Aminado si Engineer Alcantara na sumusugal sila sa kasino, kasama niya umano si Bryce Hernandez. Samantala, pilit ng mga senador bukatkatin ang mga pagkatao ng mga kontraktor dahil sa anomalyang nakakapanggigil sa kaban ng pera ng taong bayan.
Henry Alcantara, is he here? Si Bryce Hernandez po, dumating na po ba? Yung D E ngayon na kasalukuyan D E. Wala pa ho. Si Bryce Hernandez. Wala po.
D. Alcantara po nasa likod.
Opo, si Bryce po, hinahanap namin.
Wala po yata.
Kasi pina, na, nabanggit ko kanina eh.
Wala po.
At si J P Mendoza, wala rin po. Kasi po ito yung ano eh, yung ah, nabanggit sa controversial and notorious sa district, no? Ah, sa Bulacan. May maya po, itatanong ko, may tatanong po ako sa sa P C A B po, may pwede yung may tanong sa P C A B. Ah, sir, ah, meron pong ano, no? May nabanggit po si Senator Lacson, no, na lumabas na yung pong ah, ano, yung sa, sa P C A B, yung license sa accredi- accreditation for sale, no? Para lang maklarify niyo rin po, no? Uh, kay, uh, I know that you have to in- maintain your integrity. Kayo po ang nag uh, nag-accredit sa lahat ng mga contractors, no? Kung uh, triple A man to, quadruple. Pero may mga aligasyon na lumabas na may accreditation for sale. Salamat sa insiwal na, na impormasyon na isiniwalat ni Senator Lacson kung saan umaabot sa two million umano ang hiningi para sa makapasa ang aplikasyon. So ang tanong ko lang po ay may nakarating din po sa aking impormasyon, Mister Chair, na meron po, li- meron po talaga license for sale sa P C A B. Kaya nga daw po, yung E D ay kaya magbigay ng quadruple A category sa kahit na sinong contractor for a price, no? Ito po ay impormasyon lang. Ay kayo po ibibigyan natin ng pagkakataon para po ito'y ah, sagutin para ma-clarify din po. Package deal daw po ito. Yung E D daw po ang bahala sa requirements at experience ng contractor para mabigyan ng mataas na category. So, yun lang po. Um, would you confirm or deny? Um, sir?
Your Honor, um, we have tried our best uh, to institute safeguards at uh, P C A B, but uh, we accept that it is not uh, foolproof. And uh, we will conduct an very thorough investigation uh, regarding this because these are serious allegations. In fact, uh, Your Honor, during the board meeting of S I A P last Friday, uh, there was a resolution to the effect that it will be a third party uh, that will be investigating uh, P C A B regarding these uh, allegations. Um, for context, Your Honor, um, I have actually taken the cudgels of uh, computerizing uh, P C A B from end to end. And uh, however, uh, I know that there is no foolproof system and that it will always be a cat and mouse game. No? And so before, when P C A B was done, uh, when licensing was done manually, it was easy to spot the fixers because they were just on the ground floor of the uh, executive building. Right now, everything goes along the electronic highway. And so uh, catching them uh, would require really, you know, uh, people who also. What I can assure you, Your Honor, is that uh, we will be conducting a thorough, exhaustive investigation and uh, let the chips fall where they may. And, uh, and uh, s- not only P C A B uh, will do its internal investigation because it might appear to be self-serving, but C I A P itself, you know, uh, has already uh, issued a board resolution uh, stating that a third party uh, will be investigating P C A B. Thank you, Your Honor.
Nabanggit din po kasi, ah, Engineer Lakay, no, na yung pong si Attorney Matienzo bilang E D sa P C A B, doon daw po madami ang ah, nag, ah, kumbaga, ah, nag-level up yung mga category, no, ng mga malalaking ah, construction firms. So, can we provide uh, information kung meron ho kayo ngayon, kung masagot niyo po ngayon, ilang sa panahon na yon na binabanggit nung naupo si Attorney Matienzo bilang E D ng P C A B, ilan po ba ang nabigyan ng triple A at ibi- ilan ang nabigyan ng quadruple A uh, category? We would want to get that uh, information, Mister Chair. Andiyan ba si Mister Ano? Attorney Matienzo, may ikaw yung ano rito, eh, ikaw yung binabanggit.
Sen J B, maybe you, you may want to request him to uh, just submit uh, uh, documents as to how much, uh, what is the number of triple A, quadruple A, and the other categories of licenses for uh, to economize time.
Can you clarify?
Yes, sir. I will submit po all the details po.
Yes. O, para maklarify din, kasi kayo yung binabanggit dito, no, according to our information. In the same manner, Mister Chair, na nung, ano, natanong na natin sila Miz Discaya, doon po sa kanila pong mga kumpanya na nairehistro na tinanong ng ating minority leader, eh sa aking pagkakaalam dapat sa P C A B talagang yung track record, no? Eh, it seems na mukhang ano ito, um, license lang ang ginagamit at hindi track record para maku- makakuha. So, do, do you have an- any, meron ba tayong proseso para ma-verify yung kanila pong uh, performance uh, ng P C A B? Do you,
Actually, uh, Mister Chair, as it was uh, mentioned uh, a while ago in uh, previous uh, questions, um, the the performance of the contractor uh, is measured uh, by uh, C P E S, which is actually uh, uh, which is actually uh, under the uh, ambit of the uh, G P P B. And I uh, actually appreciate very much uh, earlier uh, that G P P B will be called in subsequent hearings to uh, actually, you know, shed light, because procurement is a G P P B issue, sir. Thank you.
Mister Chair, may I interject uh, with the indulgence of the gentleman from San Juan? Mister Chair, I was uh, the the head of the uh, P I C A B is saying na magsasagawa sila ng investigasyon. Ano pa ang kredibilidad ninyong gumawa ng investigasyon, Mister Chair? Kung kayo mismo, mga board of directors niyo, ay mga kontratista, may mga kontrata sa gobyerno, ikaw, may proyekto, may, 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 may uh, contractor ka din. Do sinasabi mo kanina, wala kang proyekto sa gobyerno. How can you do that? Mister Chair, pinagluloko tayo ng mga ito. I mean, Board of Directors na Contractors Accreditation Board, and then kayo mismo ang mga contractor? How, how can you do it? Paano yung bantayan ang sarili ninyo? Paano pa babantayan ninyo yung mga ibang tao, ibang kumpanya kung sarili ninyo hindi nyo mabantayan? Sige nga, di ba dapat ang tanong sa inyo, Mister Chair, kailan kayo mag-resign? Well, actually, there's already an announcement by Secretary Vince Dizon na he will suggest, Mister Chair, uh, today lang po, kalalabas lang po, na he would order a sweeping revamp of the Philippine Contractors Accreditation Board. Kasama po kayo doon. Kaya yung sinasabi ho ninyo ng mga investigasyon, kalokohan po yun, Mister Chair. Dahil alam naman ho ninyo, paano ngayon, Mister Chair, pagre-resign, eh, mga miyembro lahat kayo. May mga negosyo kayo sa gobyerno, Mister Chair. Meron kayong ika nga mga kontrata sa pamahalaan sa D P W H. That's all, Mister Chair.
Uh, excuse me, uh, Chairman. Yung bang P I C A B under sa D P W H?
No, Your Honor. We're under, we are an attached agency of the D T I.
Uh, maybe he suggested, kasi hindi kayo under ng D P I think you are under D T I, correct?
Yes, Your Honor.
And particularly under C I A P, Construction Industry Authority of the Philippines.
Yes, Your Honor.
Alam mo, ang ang sense nung kanyang tanong ganito eh. I, I think the, the conflict of interest aspect must be reviewed. W- Without uh, bla- putting any blame to you, the three the board of directors of uh, uh, P I C A B, Uh, notwithstanding the fact na kunwari puro private projects lang ang ginagawa niyo. Pero may problema pa din doon eh. You're the ones regulating. Hindi kayo pwedeng sumali. Uh, otherwise, hindi na natin malaman sino nire-regulate. How do we regulate ourselves? Do- doon po papasok yun eh. I, I, I think for uh, in the exigency of service, para makita natin talaga, th- there is there should be a, an honest self-examination talaga dito eh. For, for example, si yung isa sa fifteen, E G B Construction, can you imagine? He's now involved with um, flood control project, subject of this investigation. He's not only a board member of P C A B, he's also a general manager of a electric cooperative in Isabela. He's also the president of general managers of electric cooperatives in, in Isabela.
Sir. Um, inamin po ni Secretary Bonoan, nung lumabas po itong mga kontrobersyang ito na indeed meron talagang lumabas na ghost projects. Ang tanong ko lang, Mister Chair, sa inyong pagsasaliksik sa pag-aaral dahil nga nang pumutok na itong iskandalong ito, mga ilang porsyento kaya yung ghost projects? Halimbawa, sa Bulacan na lang at doon sa Mindoro, yung dalawang controversial na distrito. Out of all the projects, flood control projects, mga ilang porsyento ron ng ghost?
Your Honor, Mister Chair, sabi ko nga po kanina, nagpaikot na po yung undersecretary namin for Technical Services ng mga Q A U team sa lahat ng mga proyekto ng Region three, uh, four A, four B, five and seven yata yung inuna. At yun po ang iniintay naming report kung ano po yung nakita nila based po dun sa listahan ng nakapublish po sa website o sumbong ng Pangulo na reported completed, uh, Mister Chair. So, uh, i-follow up ko po kung ano nang nangyari dun sa, alam ko po, fifty teams po yung dineploy eh, na comprising of two or three engineers kada team to go around these regions, no? So meanwhile po, yung internal audit din po, alam kong meron silang napuntahang dalawa, may report na yata po sila na ready naman po yatang isubmit kay, kay Secretary Dizon pagka ho magkaroon siya ng meeting. Pero hindi ko po alam kung anong porsyento dun sa completed o dun sa nakareport dun sa dashboard ng website ng ano, Sumbong sa Pangulo, kung ilan po yung sinasabing guni-guni or ghost project.
But do you confirm na meron talaga?
Sabi po ni Secretary, meron po.
Pwede natin, Mister Chair, kung andi- andito, anyway, andito na rin si former D E uh, Henry Alcantara. Kasi po, nabanggit yung ano niya eh, na very notorious, no?
Andito po.
Sa privilege speech, dito sa nangyaring hearing. Maaaring pwede po siyang uh, patawag na po natin para
Andito po siya.
Chair directs uh, D. Alcantara to please uh, take your seat.
Proceed, please.
Adi, ah, Henry Alcantara, um, kasi po nabanggit ko kayo, ito yung pagkakataon din na maklarify nyo at ah, malinis yung inyong pangalan dahil sa lumalabas dito sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee at doon sa privilege speech ni Senator Lacson ay yung inyo pong dis- di- District Engineering Office ang naging notorious, no, sa Bulacan. At ah, na-confirm din po at inamin din po ni Secretary Bonoan na meron ho indeed na lumabas, lumalabas na ghost projects. Ang katanungan ko lang po dito, um, narinig niyo ba na ano, meron pala hong, totoo ba na merong doon sa inyong terminology, doon sa inyong distrito na merong mga proyektong pang-sports at merong pang-pamilya? Narinig niyo na ba yun?
Your Honor, Chair, ah, parang hindi ko po magets yung pang sports saka pang pamilya po eh.
Kasi po, yan ay base ron sa dating commercial. At saka, ibig sabihin po niyan, pag sinabing pang-pamilya, ito po yung mga proyektong lehitimo, may execution at na-deliver, no, ng mga lehitimong kontraktor. At yung pang sports, eh, ito daw po yung, ito yung talagang pwedeng paglaruan at talagang walang delivery, ito po yung guni-guni, ito po yung ghost projects at talagang buo yun na pinipera na lang. So, kino-confirm nyo ba o dinedenay nyo na meron pong ganitong dun sa inyong distrito?
Ah, if I may po, explain ko lang po. Ah, nung po nga ang ating presidente ay nagsalita po sa kanyang SONA, ah, after the day after po, ah, I called up the ah, present district engineer at that time, uh, D E. Bryce Hernandez, to make an inventory of all the projects from twenty twenty-two to twenty-five. Ah, tinawagan ko po siya dahil ah, sabi ko kailangan inventaryohin yan. Ang, ang assessment ko lang po, baka mamaya po ay may mga kulang na haba, isang metro, dalawang metro, pa revalidate po. After two days, tumawag po ulit ako sa kanya. Sabi ko, anong balita? Mayroon ba tayong ah, mga ah, defects na kailangang ayusin? Sabi niya po, wala. Um, after, ah, nasa four A na po ako noon, Assistant O I C, Assistant Regional Director na po ako. Ah, nagpa-Zoom meeting June sixteen po, twenty twenty-five.
Kailan po kayo lumipat ng four A? So, magmula noon, si Bryce Hernandez na ang district engineer ng Um, First Engineer.
Uh, Your Honor, Mister Chair.
Sige po. Ah, mamaya po, Mister Chair, tatanungin ko rin si Bryce Hernandez dahil mukhang wala na ho siya yatang ah, planong sumipot, no? Dahil I think you have given ample time, Mister Chair, that ah, for him to show up, no? Nakasubpoena na po siya ngayon and uh, nag, nag ano ng contempt. So I suggest J P Mendoza dahil ito daw po yung mga notorious na talagang involved at mukhang wala na silang plano na sumipot dito. Sige po, ituloy niyo po, ah ah, D E Henry Alcantara.
Opo, ah, thank you po. Ah, nag-Zoom meeting po kami. Ah, pinatawag ko po lahat ng mga dating kasamahan ko para po kaharap po sila at bine-verify ko po sa D E, O I C D E Bryce Hernandez, meron ba tayong mga findings sa mga defects? Ah, sabi niya po wala. After the meeting po, ah, isang kaupo lang po na construction chief ang ah, nagpunta po sa akin. Dalawa po actually, si Engineer Galang, ang hepe po ng planning. At nagsabi sa akin na, "Boss, parang meron kaming nakikita na posibleng wala po." So, ang sabi ko po sa kanila, August three, seven p m, that was Sunday. Pinatawag ko po, lahat po sila. Sabi ko, totoo ba ang balita na meron mga project na nabayaran? Without my knowledge po, kasi po, explain ko lang po, ako po yung umaasa at nagtitiwala sa mga tao ko na lahat po sila nakapirma na. Sa bandang huli, ako po, yun po, uh, aminin ko, may negligence on my part. Ah, nung pong meeting na yon, ah, kausap ko po silang dalawa, totoo ba? At kasama po yung mga ibang hepe, ako po yung nagsabi na sabihin nyo sa mga kapwa hepe nyo, ako'y walang kinalaman dyan sa mga ganyang gawain. At sila po ay ah, nagsalita na yun naman daw po ay paggagawa sa kontraktor. Sa kontraktor po ipapagawa. So, after po ng meeting, kinausap ko po yung Engineer J M Ramos, which is the construction chief. Sabi ko, ah, mag-ikot ka, magsama ka ng mga tao. Baka mamaya, mayroong mga ibang kulang talaga. So, after a day po, ah, nag-report po sa akin na di umano'y meron pong mga mangilan-ngilan, hindi ko po alam yung eksaktong figure, na posible po, na posible. So after po nan, ah, kinausap ko po yung dalawa. Sabi ko, ah, bakit nagkakaganon? May mga lumalabas. So from there po, since ako po hindi na parte ng Bulacan First, sila na po yung mga nakaupo doon, ah, hindi ko na po alam yung sumunod na step na ginawa po nila until such time na Ah, ito po, O- August seven, five o'clock in the afternoon.
Pero cut ko na lang po kayo. Ah,
Opo. Sir, isa na lang po, if you may.
ah, hindi na pala, no?
Nag-report po ako kay Secretary Bonoan na may possible po ayon po sa report ng ibang tao ko.
Ah, kayo yung pa nag-report sa kanya na possible na may ghost projects.
Nag-report po ako sa kanya, that was five o'clock in the afternoon.
But they, uh,
Senator J B?
sige. Sige.
Mister Chair, um, <clears throat> kailan ka pinalitan ni Bryce Hernandez?
June sixteen po, twenty twenty-five.
June, so bago lang.
Yes po, Your Honor.
June sixteen, twenty twenty-five.
Yes po, Your Honor.
Alam mo, yung staff ni General Lax, ni Senator Lacson, isang araw, dalawang araw lang nilang pinuntahan, na validate nila kaagad. Na pinpoint nila agad kung saan yung ghost project na yan na sinasabi. Tapos ikaw na dating D A ng distrito na yun, hindi mo alam na meron pala?
Yes, Your Honor.
Nagtatanong ka ba sa mga tao mo?
Kasi po, ang proseso po namin, ah, ang una pong dapat po in charge sa project ay project engineer. Sila po ang nakakaalam dyan sa site po. Ah, project engineer, may materials engineer, may project inspector.
Hindi, huwag na tayo magpapasahan dito ng kwan.
Opo.
You are the district engineer of that engineering district.
Yes po. Yes, Your Honor.
Ngayon, pipirma ka doon sa papeles para mabayaran yung ghost project na yan. Di ba?
Sir, ah, if I may explain po, Your Honor.
Hindi, hindi.
Opo.
Tinatanong ko, pumipirma ka ng papel, di ba?
Yes po, Your Honor.
Para makaklaim sila ng full payment.
Yes po.
Okay. Ibig mong sabihin, pumirma ka ng papel ng isang ghost project, district engineer ka, tapos ngayon magmamaangan ka sa harapan namin na hindi mo alam dahil inaasa mo lang sa mga tao mo sa baba. Pag may pirma sila, pirma ka lang rin, ka na lang rin. Eh, the buck stops at the district engineer as far as the projects that were being implemented in that particular engineering district. Dapat alam mo yan, di ba? Tapos ngayon, mag, kunyari, magtanong-tanong ka pa sa mga tao mo sa baba, o meron ba? Tapos tatanungin ka sa mga tao mo na, meron, parang meron, sir, parang meron, parang meron. How, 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 uh, napaka, ano to? Napaka hirap intindihin na ikaw district engineer, hindi mo alam. Tapos yung mga tao ni Senator Lacson, one day lang nila pinuntahan yan with the use of the G P S, na-locate nila, tinanong na yung mga barangay uh, pers- mga barangay officials doon. Sinasabi, wala talaga yan, sir. Wala talaga. O, two days lang ginawa ng staff ng Senado. Ikaw, you've been there for how many, how many years ka naging D A doon?
Five and a half years, sir.
O, five and a half years. Tapos hindi mo alam na may ghost project pala.
Senator Bato, Senator Bato, I think you made your point already. Uh, wala, wala nang time si Senator J V.
Thank you, thank you, Mister Chair. Uh, Mister Chair. Thank you. Salamat, salamat.
Wala na akong time, pero okay lang.
Sorry, sorry, Senator J B.
The last point na lang, um, Mister Chair, siguro ikot na lang po ako doon sa ano. Hindi po lumabas po yung ano, no, naging controversial kayo ni yung inyong successor na si Bryce Hernandez. Yung inyong lifestyle, no? Kasi nga, how can a district engineer afford a kind of lifestyle? Nakita niyo Marilo, no? Kayo nga, nakapatek Philippe. Si Senator Bono, kung psychopathic lang eh. No? Ah, si Gray, si
T- T W still na ngayon, promoted na.
Si Bryce Hernandez, ganoon din po. At ang meron ako, Chair, Mister Chair, may information tayo. Na kaya gusto ko sana makausap si D E Bryce Hernandez. Pumapasok daw ito ng D P W H, naka-Ferrari pa. Sinita nyo lang. Kasi nga, baka masyadong mahalata. Ang tanong ko lang po, um, ano oras po kayo pumapasok noon kayo po ay nasa Bulacan pa?
Around, hindi po fix po lahat. Minsan po pag may meeting sa umaga sa N L E X Petro, nakipag-meeting po and then dumidiretso po ako sa office. Around nine, nine to ten o'clock po.
Ang aking impormasyon, Mister Chair, ay uh, ten A M. Kadalasan do, doon kayo pumapasok. Yun, nung D E pa, tas assistant nyo sila Bryce at yung sila J P Men- Mendoza. At two P M daw, Mister Chair, eh, umaalis na po sila. Eh, ito po, confirm nyo kung totoo o hindi. Eh, ten A M to two P M, two P M, diretso na raw kayo at nagkakasino. Totoo po ba ito?
Ah,
Hindi.
ako po, umaabot po ako ng five o'clock, Your, Your Honor. four o'clock, four thirty po.
Pero yung grupo nyo raw po, eh, hindi lang kayo shopping buddy, eh, pati po sa paglalaro. Eh yan po, dapat po ma-verify paano ho kayo nakakapasok. Considering that you are government officials, paano kayo nakakapasok sa casino? Lalo to si Bryce Hernandez, sinabi ni Senator Lacson, eh tila matakaw sa pera. Eh, pag magpataya daw to, Mister Chair, isang taya, limang milyon, parang baliw, ano, hindi natatakot. I mean, walang kaba-kaba. Do you, uh, do you confirm or deny, Mister Alcantara, Engineer?
Your Honor, hindi ko po alam kung magkano tinataya niya dahil hindi naman po kami magkasama sa table. Inaamin ko po, ako po'y nakapasok sa casino, Your Honor.
Hindi po honor, pang ilang, ilang beses, hindi, hindi yan, ano, hindi, hindi kayo regular, pero naglalaro kayo, kasama po siya. O hindi,
Minsan po kasama, minsan po hindi.
so nagkakasino po kayo, tsaka si Bryce Hernandez.
Inamin ko po, Your Honor, Mister Chair.
So sa pagpa, sa inyong paglalaro, uh, bukod doon, yung, yung lifestyle, ang balita ko nga, sana pag dumating si Bryce Hernandez, Mister Chair, pa-issue nyo na po siguro ng warrant of arrest, ay uh, Mga ilang beses ho kayo naglalaro sa isang ano, sa isang uh, sabi na sa isang buwan, yung grupo niyo po?
Mga dalawa hanggang tatlo po, ah, Mister Chair.
Ang balita ko nga naman, ang balita ko rin naman po ay kayo naman eh hindi masyado, no, yung hanggang thirty thousand, fifty thousand lang, pero itong isang inyong sumunod sa inyo medyo mas malaki-laki. So Mister Chair, pwede ho kaya natin pakuha ang C C T V footages ng kanilang di umano'y field trip araw-araw sa casino? If you can ask sa uh, siguro yung Solaire North kasi yan ang pinakamalapit doon po sa sa norte, no? Uh, meron pa ako mga tanong sana, Mister Chair, pero I'll just uh, ask siguro on my next round, Mister Chair.
Mister Chair.